Kaya tuwan-tuwa eh.
Iyakan talaga, na-miss nilang isa't isa. Kalungkot. Guys, good morning, good morning. Nandito kami oh, sa N L E X. Yan. Papunta na kami ng N L E X. <laughs> Ayan si Jeffrey oh.
Good morning, good morning. Shout out po kay Daddy Lee.
Shout out Mama Beb, shout out Mama Donita.
Shout out Mama Donita.
Ayan. Saan tayo pupunta? Saan?
Kay Mama Donita.
Sino ba, sino ba yung Mama Donita?
Mama.
Ano ba yon?
Mama.
Mama.
Hindi mo mama yun, ampong ka namin eh.
Ayoko ampon.
Hindi ako ampon.
<laughs> Ayan guys, si Jeffrey.
Ako mama mo eh.
Ayan si Jeffrey guys, uh, papunta kami kay Donita, no? Uh, sinama namin para magkita naman sila mag-ina.
Di ba? Ako mama mo.
Ayan. So abang-abang lang ang mga susunod na kabanata sa buhay at pag-ibig ni Machog.
Matchog.
<laughs> So yan guys, ano, uh, nandito na tayo sa Valenzuela City, Metro Manila, no? At papunta na po tayo ng Bulacan. Ah, salubungin natin ang tanghaling tapat. <laughs> Ayan. So abang-abang lang.
A few moments later.
Yo! Guys, nandito tayo kila Donita Rose. Wow.
Ha? Andyan po ah.
Ang taas naman ng gate nyo. Oh, ito yung gate nila. Dadaan tayo rito. Hello. Hello.
Ay, kayo po ba yung ano?
Ano?
Nagbablog nun?
Uh, ano pangalan mo?
Jenny po.
Ha?
Jenny.
Jenny.
Elias, Andyan.
Nasaan si Donita? Kaibigan ka ni Donita?
Minsan. Minsan kasi, ayun po. Minsan kasi pag ano sila.
Saan galing yan?
Baka may binili.
Uh, guys, nandito tayo sa lugar ni Donita Rose.
Sa likod ni Ate Ella.
Ayan o. Oh. Tatago natin si Jeffrey. Ano masasabi mo, Jenny? Ha?
Wala.
Na paano isang mata mo?
Ano po to? Ah.
Pinikit mo lang? <laughs> Joke lang ha.
Hindi na ano po. Sundot.
Nasundot ng ano?
Steak. Baby pa po ko.
Pero na nakakita yun.
Hindi, malabo po. Yung isa lang.
Ha?
Yung isa lang.
Yung isa lang? Pero hindi naman siya bulag. Ilang taong ka nung nasundot yan?
Ah, baby pa po.
Ah, baby pa. Sinabi na lang sa'yo kasi hindi mo alam. Ayan, guys. Advertise muna tayo. Hindi pa si Donita, oh. Hindi alintana yung sikat ng araw. Ayan, oh. Ayan, bumili ng pagkain. Si Jojo. Jojo.
Jenny, may muna ako ha, sa duyan mo. Ha? Ayan. Ay. Guys.
Kinakabahan na. Uli naman ito.
Ito si Jeffrey oh. Hindi niya alam na nandito yung, ay, nakangiti na, nakita na yata eh.
Ingay.
Ayan. Joe! Musta? Hello po.
Hello po.
Magandang tanghali sa inyo.
Magandang tanghali rin po.
Merry Christmas. Ay, layo.
<laughs> Happy New Year na!
Malayo pa pala.
Malayo pa.
Uh, Joe, kumusta?
Hello.
Ilang tabo yung pinapaligo mo? Ah. Di ba mahirap ang tubig?
Oh, init pa.
Oh, ilang, ta ilang tabo yung pinapaligo mo?
Nag-iba ko sa kabila eh.
Guys, ito. Wow.
Anak yan eh, Donita.
Oo, wow, masyadong namiss ni Donita.
Anak yan ni Donita.
Oo, guys.
Oh, yan si ano?
Si Jeffrey.
Nag nag-iyakan silang dalawa. Oh. Grabe. Sobra. Oh.
Kaya pala nagtago, nagtago. Kaya pala.
Kaya tuwan-tuwa eh. Nakita yung mama niya eh.
Iyakan talaga. Namiss silang isa't isa. Kalungkot. Nakakalungkot naman yung tagpong ito, guys.
Baka anak mo.
Mm. Donita.
Punasan mo luha ni.
Donita, ayun yung towel sa likod ni Jeffrey. Punasan mo muna.
Tayo, tayo, tayo.
Jeffrey!
Ayan. Ano?
Nama, namas, namiss mo mama mo?
Happy ka na? Opo.
Pati ako natatouch.
<laughs>
Grabe.
Laki mo na. Di ba? Laki na, no? Pogi, no? Papakalaki mo na naka. Samantalang dati, dito lang kita ngayon.
Eh! Eh!
Tataasan ka na niyan.
Ngayon na!
Grabe.
Tataasan ka. Di mo nakita? Di mo nakita doon? Nagtago siya dito, oh. Excited na nga siya, eh.
Jeffrey, namiss mo mama mo? Ha?
<laughs> Pogi na ba? Pogi na? Ang kamukha mo Papa Jojo.
Guys, namiss nila ang isa't isa, oh.
Mas malaki pa ngayon sa akin, no? Tatangkadang ka na niyan.
Ilang taon pa?
Magna nine years old na to eh.
Namiss mo mama mo?
But, buti po sinama niyo.
Ikaw, namiss mo?
Oo. Opo. Kinausap na si nanay.
Siyempre, gusto kita mapasaya eh. Ayan, eh wala naman silang pasok dahil holiday.
Wala siyang pasok kasi holiday ngayon.
Ah. Ayan, God bless you.
Napakalaki mo na.
Oh, sige, sumilong na kahit mainit.
Hindi, hindi ka ba, hindi mo ba in-expect? Tangkad na? Bumili lang po kasi ako pagkain.
Guys, matatalo nitong Batang Quiapo. <laughs>
Jeffrey!
Jeffrey, bless ka kay Tito Mama.
Ah, mag-bless ka muna sa mga tita mo.
Tangina, tao ka na ngayon ah.
Oh.
Hindi ka na
Oh, yun ay Tito
<laughs>
madungis ah.
Jojo mo.
Oh, yung pap Papa Jojo mo.
Sa tito mo, Papa Jojo mo.
Mm, ayan. Sige. So yun guys, ano, uh, nandito tayo, dinala natin si Jeffrey para magkita naman sila mag-ina kahit papaano.
Ano, ano binili mo?
Tinapay po.
Ano nangyari sa bahay niyo? Parang natanggal yata mga dingding.
Nagmaoy ako, nagmaoy.
Ah, nagmaoy ka. Totoo pa. Yung pala yung minessage mo sa akin, Jo.
Jackie! Nandiyan si Jeffrey Jackie, oh!
Oo. Guys, delikado pala magmaoy, ano? Binaklas lahat ng bahay nila.
Selos po ah, selosa po kasi ako, selosa.
Hmm.
Oh, eh, tapos sinira mo na.
Mm-mm.
O ngayon, ano, natut ano natutunan mo sa ginawa mo?
Napakalaki mo na, anak.
Hindi siya makapaniwala sa anak niya, oh.
<laughs> Grabe talaga yung magnanay, guys.
Hindi makapaniwala, oh.
Namiss nila ang isa't isa. Grabe makayakap si Jeffrey.
Laki mo na daw, Jeff. Jeff.
Napakalaki mo na, anak. Si mama pangit na naman, no. <laughs>
<laughs>
Ay, kailangan, kailangan nga raw magpa-check up ako.
Siya na, mama.
Di ba lagi sumasakit yung ganito?
Hindi ba nakukuha sa alak? Ha?
Walang sala.
Hindi kayang tanggalin ng alak yung sakit ng nararamdaman mo?
Lalo po sumasakit.
Uh,
Asus, Jeffrey.
Isang beses lang naman po akong uli uminom.
Di mo naman mama yan.
sige, uh, gawa natin ng paraan na ma-check up ka.
Di mo mama yan. Ako mama mo. <laughs>
Sino pipiliin mo? Si Mama Mama Ella mo o Mama Donets mo?
Ano,
Mama.
ano po?
Hingi ako ng tulong para makauwi lang kayo ng Bisaya. Kasi yung kubo ko eh.
Oh, oh po di oh. I-vlog niyo po sila kasi uh, gusto, gusto nila umuwi ng Bisaya, wala silang pamasahe.
Saan ba sa Bisaya, te?
Catarman po.
O, simulan mo na maglakad. Mga isang buwan, nandun ka na.
Malayo eh.
Ah.
Nits, tatangkadan ka na na ito.
Kung nga,
Ah, Donita, ano masabi mo na ka, nakapiling mo ang iyong poging Jeffrey?
masayang masaya po. Kasi ano, magdadalawang taon na dapat eh. Kung ano eh. Magdadalawang taon na simula nagkahiwalay kami nito.
Isang taon lang.
Di mo mama yan.
Grabe ka naman magpamulti.
Magdadalawang taon sa ano?
Saan?
Sa oh, August ba? August kayo umalis na, no?
Hmm.
August.
June ata.
Ayan guys, after nila, nung unang punta natin dito guys, magkausap lang sila sa cellphone, video call.
July. Mm.
Ngayon ay personal na sila magkasama.
Eh, ayaw nang bumita sa mama niya, oh.
Hindi ka pwede dito, oh. Tingnan mo yung tsura ng bahay namin.
<laughs> um,
Buti di kayo bumabagsak dyan.
Hindi nga, hindi naman, te.
Gumagalaw, eh, oh.
Magaling, magaling gumawa yung asawa ko eh.
<laughs>
ayan. So guys, nung unang punta natin dito, ang bahay ni Donita ay uh, may buo siya, may bintana,
Eh, tanto, Jeffrey. Bumili lang ako ng ano, tinapay. Tsaka, ano yan, bulak?
Hindi.
may pintuan, ano.
Ano yan?
Ngayon pagbalik natin, puro pintuan na.
May ice cream pala.
Puro pintuan na. Wala nang dingding.
Saan bumili?
Isang dingding na lang natitira nandun, oh.
Doon, nalusaw na nga yung ice cream.
Ayan, oh. Kasi nga nagmaoy daw siya, no.
Ah, uy.
Anong dahilan? Bakit nagmaoy ka? Dahil sa pag-ibig na naman?
Silosa daw siya. Silosa daw.
Ha? Oy. Pag-ibig?
Hindi.
Ano?
Hindi, ano?
Selos nga ako dyan, no?
Kanino?
Kanino? Kay Jojo? Nagselos ka?
Sa
Kanino ka?
Sino si...
babae.
Ah, yung nasa duyan?
Hindi.
Akala ko nasa duyan.
Ano yan?
Ice cream. Nalusaw na.
Ah, oo.
Eh? <laughs>
<laughs> Sobra talaga. <laughs>
Miss na miss ah!
Napakalaki mo na anak ko. Ay, samantalang hanggang dito lang ito.
<laughs> Hindi mo na maaano yan, Nits. Matapang na yan.
Dala ba ka?
Magiging binata na yan. <laughs> Hindi, mabait na bata yan si Jeffrey. Masunurin.
Tanong mo kung ano yung grades niya sa school. Kamusta mo yung school niya?
Kumusta yung pag-aaral?
Anong grade mo sa school?
ninety-eight.
Oh.
Ah!
Oh, di ba?
Napakatalino naman ng anak ko.
Tanong mo kamusta yung school niya.
Ay, kamusta na yung school mo? Kuya, may po na kayo na. Di ka tulad dati ah.
Si Gayan dati ngayon, mabait na yan.
Hmm, good boy ah. Napakatangkad mo na. Kung sunod, hindi. Mas malaki ka pa sa akin. Mag-aral ka mabuti ah.
Opo.
Hmm.
Kumusta yung may mama mo?
Kamusta ka dito, Mama?
Okay naman.
Bakit ka pumasaya?
Hindi ko nga alam eh.
Sabihin mo na, ano ka, kwento mo sa kanya.
Di ba, naalala mo yung disgrasya ko? Yun.
Ha?
Happy ba? Happy, happy?
Ako po.
Wow, sana oil. Sana oil, happy.
Ikaw, Ma?
Ay, ako, meron ako na ko.
Meron din siya yun. Pero sinagulat siya ng load. Biglang umeksena si Jeffrey eh.
Ano, a- anong binili mo doon, Nits? Tanghalian nyo?
Tinapay lang.
Uh, uh, almusal pa lang po.
Hindi, may dala siyang tin... Gumigiwang-giwang yan, ah.
Kagigising, kagigising ko lang po eh. Kagigising lang ako.
A few moments later.
So yun guys, ano, pagkatapos po magkita ng mag-inang Donita and uh, Jeffrey, uh, ito, nag-lunch uh, lang po kami. Ano, ayan. Medyo namumugto pa rin ang mata ni <laughs> Jeffrey. No, talagang uh, sobra. Sobra niya na-miss ang kanyang mama. Jeff, okay ka na? Ha?
Okay na.
Okay na yan, ano? Babalik naman tayo rito eh. Ha? Sabi mo, Mama, I love you.
Mama, I love you.
Ayan. Okay na umiyak, tama na. Okay na yan. Ha? Kain na tayo. Kasi kutsara mo, hindi na ako ng kutsara. Ha? Oh, ayan, sige, kain ka na. Eh, ano mo na? Tanggalin mo na to. Ayan guys, yung uh, kay Jeffrey, oh. Ito, ilabas natin. Yan. Ayan guys, kakain na si Jeffrey ng uh, Jollibee. Ah, Jollibee pala. <laughs> Ayan. So, lunch po tayo. Ayan.
Ha? Ano na?
Lakasan mo, ano?
Lakasan mo.
Diyan mo lang lagay.
Diyan lang, oh. Kaya na.
Tapos kain ka na, kay babiyahe pa tayo. Ano, babalik ka na lang namin kay Mama Donita. Gusto mo ba? Hindi ka na makakapag-aral. Paano na yung...
Dati kasi sinusubukan ako ni Mama.
Ano?
Dati sinusubukan ako ni Mama.
Ah, dati daw kasi sinusubuan siya ni mama niya. Ngayon hindi na kasi wala na si mama. Andun. Ganun talaga.
Ate, pag uwi mo kay nanay, sabi mo kay nanay, subukan ka. <laughs>
<laughs> Oh, inumin mo na yung ano mo. Hayaan mo kasi malaki ka na. Kaya hindi ka na sinusubuan.
Mas pinili ng mama mo kasi si Jojo kaysa sa'yo. Eh.
Ganun talaga. Mas gusto ni mama ang pag-ibig. Masaya ba sila? <laughs> Huwag ka na umiyak. So, mama- mamaya susubuan na lang, susubuan ka na lang ni nanay. Ay, akin na nga.
Hmm, yan, susubukan ni Tita Ella, oh.
Susubuan na kita. Ah, ah, ano pakiramdam? Ah. <laughs> Ano ba hindi? Hindi ka.
Ay, nako, Jeffrey.
Sabi mo umiiyak kasi. Sabi mo, sabi mo sa vlog ni Daddy, bakit ka umiiyak? Bilis.
Jeffrey, ba't ka umiyak?
Kasi dati sinusubukan ako ni Mama.
Sinusubukan ng mama mo.
Kasi daw dati sinusubuan siya ni mama niya. O, ah, bakit ka umiiyak kayo? Kasi meron kang, <laughs> meron kang ano, <laughs>
Meron ako nakikita.
na mag ano.
Mag-ina.
Nay, nagsusubukan.
Tapos, anong ginagawa? <laughs>
Ay, nako, Jeffrey.
Pwede rin siya po.